Dumating na yung ating hinihintay na gamit para i-repair natin yung ating tmx 155. Yung cylinder block para palitan natin ng replacement na block yung tmx 155 na ginagamit ko sa pamamasada. Bale, pag walang mahuling isda, ang ginagawa ko ay namamasada ako ng tricycle. Kumbaga alternative na pagkakakitaan. Kasi hindi naman buong taon may daite o hulihan ng isda. I-check natin to. I-unbox natin yung gamit kung kumpleto yung laman. Para kung sakaling kulang, mabalik natin sa seller. Usually kasi minsan pagka dumadating yung order, hindi ko alam kung intentional ng seller o hindi intentional man. Pero may time kasi nakulang yung laman ng kanilang pinapadala, kaya para ma-check natin. Ito, Takasago brand. Ang Honda tmx 155. Ito ang kanyang label. Okay naman, walang damage yung box. Buksan natin para malaman natin kung kumpleto yung laman sa loob. Tanggalin ang styro. Baklatin natin kung kumpleto ba yung laman niya. Ito yung mismong block. Itong malaki na to. Ito yung nasa pack na to. Malamang ito yung piston ring. Andyan yung dalawang klase ng ring na pangitaas at saka panggitna. Tapos yung expander naman, yung gilay-gilay na parang naka-between siya sa dalawang manipis na ring. Okay, kumpleto yung kanyang piston ring. Tingin ko ay maganda namang klase siya. Ito ay yung kanyang piston pin. Yan yung sabat na isinasalpak sa piston para kabit sa connecting rod.
Ito na yung kanyang block, cylinder block. Itong nasa loob, yan yung piston. Diyan natin kakabit yung ring. Basa-basa siya ng konti, siguro para hindi siya magasgas yung kanyang board. Check natin kung may alog. Ayos, maganda. Minsan kasi kahit bago may alog kasi factory defect. Lalo't dito yung genuine part ng Honda. Replacement part lang to. Takasago brand. Parang okay naman yung board niya. Maganda, walang gasgas. Kaya pag bibili kayo, check nyo rin kasi hindi may apat bago 100% na. Kasi minsan may factory defect. Kung sakaling may konting gasgas dyan, maaaring posibilidad na daanan ng langis yan at uusok pa rin yung tricycle. Sa tricycle ko to gagamitin mga kaibigan. Kasi hindi lang naman pang motor na bangka yung kaya natin. Nakakautay din tayo sa motor na pangtabi. Mga motor o tricycle na yan. Kaya din natin yan. Hindi man tayo expert, ika nga ay nakakautay naman. Kaysa babayad pa tayo ng labor, ako na lang yung gagawa ng tricycle ko. So ito na yung tricycle na i-condition natin. Year 2011 model to. Medyo mahaba-haba ng serbisyo. Siyempre, habang ginagamit nalalaspag siya o talagang kailangan ng preventive maintenance. Bale, bukod sa block na binili ko sa online shopping, nag-order na rin ako ng ibang karagdagan gaya ng rocker arm, cam follower, tsaka push rod kasi yun ang kuhan kadalasan na nagiging dahilan ng lagitik. Ito yung ating rocker arm na ipapalit kasi bukas din lahat bukas. Palitan na natin yung mga dapat pang palitan. Push rod, bali halos isang set na to ng pang head. Ito naman yung cam follower na may kasama ng pin. Sulit na sulit naman to pag ito naikabit sa laki ng pakinabang sa tricycle na to. Kaya nga nasabi ko, pag walang mahuling isda, pagta-tricycle yung ginagawa kong hanap buhay. Bali, pag-unbox muna to ng materyales, yung sunod kong i-upload yung pagdi-DIY kasi ako na rin yung gagawa nito pag ikakabit. Kasi hindi lang naman pambangka yung kaya natin. Nakakautay din tayo sa mga motor.